Magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. So ngayon meron namang pinagkakaguluhan na nilabas ang Honda. Itong Honda Winner X 150 na underbone category. At makikita natin mga kapatid na ito yung pinantapat nila sa Sniper 155 at sa Suzuki Raider 150 Fi. Siya na ba yung magiging King of Underbone? Yan, malalaman natin yung mga specs nito. Pakita natin yung video release na dito sa Pilipinas at yung kanyang cash price. No, meron tatlong variant ang nilabas dito, pero sa ibang bansa ay marami pang variant ito. So abangan din natin yun kung ilalabas din dito sa Pilipinas yung iba't ibang variant pa nitong Honda Winner X 150. So napakaganda ng design nito mga kapatid, talagang very sporty. At makikita natin napaka-slim din ang forma. Mas maliit siya ng konti sa Sniper 155. Kaya masasabi din natin na hindi rin pipitsugin itong motor na to. At sa forma mga kapatid ay napaka ganda talaga, no? Napaka futuristic na rin ang pagkakadesign dito. Para siyang pinaliit lang na sports bike, no? Ayan. So abangan natin to mga kapatid. Pakita natin ang magandang features and specs nitong motor na to.
Nokskie Vlog.